Iba pang balita, inamin ng Department of Transportation na hirap silang tukuyin kung consolidated ang prangkisa ng isang pampublikong jeepney sa PUV Modernization Program ng pamahalaan. Nagbabalik si Aileen Taliping.
Aminado ang Department of Transportation na nag-iisip pa sila ng paraan upang maayos na matukoy kung ang isang pampasaherong jeep na bumibiyahe ay consolidated o hindi para sa PUV Modernization Program. Ayon kay DOTR Undersecretary Andy Ortega, sa ngayon ay magbabase lamang sila sa sticker ng mga nakarehistrong PUV para malaman kung ang mga ito ay legal, consolidated o rehistrado. Sinabi ng opisyal na isang beses lamang sa isang taon ang rehistrasyon ng mga sasakyan, kaya nag-iisip na sila ng mga paraan kung paano matutukoy na ang isang bumibiyaheng jeep ay consolidated o hindi. Sinabi pa ng opisyal na batid naman ng LTFRB ang mga lugar na mababa ang consolidation, kaya ito ang tututukan ng ahensya kasama ang Land Transportation Office para mabantayan ang mga kolorum na sasakyang nagpipilit pa ring mamasada. Magpapatupad na ng panghuhuli ang LTO at LTFRB ng mga kolorum na jeep dahil tapos na ang deadline ng consolidation at palugit sa mga grupong hindi nagpa-consolidate para sa PUV Modernization Program. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.